Mga idol at kabayan, super good news! India, ginulat ang mga Pilipino matapos ibunyag na bibili ang Pilipinas ng mga Akash Short Range Missile Defense System na nagkakahalaga ng humigit kumulang eleven point six billion peso. Wow na wow! Ito na ang sinasabi natin mga kabayan na walang makakapigil sa Pilipinas na lumakas pa. Armed Forces of the Philippines sinupalpal ang China. Ayon sa China, sinabi daw ng Pilipinas na temporary lang ang Typhoon Missile sa bansa, pero ito ay tumagal ng halos isang taon. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, wala itong sinabi o ipinangako kanino man patungkol sa Typhoon Missile System ng Amerika, Australia at Chinese Air Force. Muntik na, P eight A Poseidon ng Australian Air Force pinaulanan ng flare ng isang People's Liberation Army Air Force jet sa South China Sea. Ang tanong, bakit kapag Amerika ang lumapit sa himpapawid ng China, wala silang nagagawa? President Trump, sinabi na ang alyansang BRICS is dead.
And if they want to play games with the dollar, then they're gonna be hit with a one hundred percent tariff. The day they mention that they want to do it, and they will come back and say, we beg you, we beg you not to do this. BRICS is dead since I mentioned that.
Commodore Jay. Tarriela may banat sa isang kongresista na posibleng absento nang ipinasa ng Kongreso ang Maritime Zone Act ng Pilipinas na nagsasaad na merong West Philippine Sea. Pilipinas ayaw papigil. Itinudo na ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang pagbili ng mga firepower para mas lalo pang palakasin ang depensa ng ating bansa. Ito na yung sinasabi natin dati pa mga kabayan na more firepower para sa sandatang lakas ng Pilipinas. Sa isang eksklusibong ulat na inilabas ng Reuters, inihayag nito na ang India ay may nakatakdang mahigit dalawang milyong dolyares o mahigit eleven point six billion missile deal para sa Pilipinas ngayong taon. Wow na wow! Pagpapalakas ng Armed Forces of the Philippines sa pamamagitan ng kanilang modernization program, tuloy na tuloy lang. Sinabi ng tatlong source mula sa India na ang kanilang short-range missile system ang Akash Missile na ginawa ng India Defense Research ang makukuha ng Pilipinas. Simula ngayong Abril ng taong twenty twenty-five, ang Pilipinas ay o-order ng Akash Missile System sa India. Nauna nang bumili ang bansang Armenia ng ganitong uri ng missile system sa India na nagkakahalaga ng two hundred thirty million U S dollar o katumbas ng thirteen point one one billion peso. Ngunit sinabi ng Indian source na mas malaki pa dito ang ibebenta nila para sa Pilipinas. Ayos na ayos mga kabayan, ang Akash Missile System ay binubuo ng mga sumusunod. Meron itong Troop Control Center, Troop Level Radar, Flight Level Radar, Central Acquisition Radar at Flight Control Radar. Ang Akash ay isang air defense missile system, isang short-range missile surface-to-air missile system na kayang salagin o wasakin ang iba't ibang mga banta. Kaya nitong maglunsad ng mga missile ng sunod-sunod sa bilis na sampu hanggang dalawampung segundo. Kaya nitong ma-intercept ang banta mula sa himpapawid na may mataas na labing walong kilometro o mahigit pa. Pero ang gustong makuha ng Armed Forces of the Philippines ay ang missile na kayang tamaan ang target sa taas na dalawampu't limang kilometro. Ang pagbili ng Pilipinas ng ganitong uri ng defense capability ay nagpapakita lang na seryoso ang gobyerno na palakasin ang depensa ng ating bansa sa patuloy at mas pinaagresibo pang mga banta ng China. Ang paglapit pa ng mga barko sa baybayin ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay isang hudyat na hindi titigil ang China hanggat hindi nito maagaw ng tuluyan ang halos buong area at yaman ng West Philippine Sea na dapat ay para sa ating mga Pilipino. China at Australia muntikan na mga kabayan matapos magsagawa ng air patrol ang Australian P eight A Poseidon, isang maritime patrol aircraft sa itaas ng Paracel Island na kontrolado ng China. Isang Chinese People's Liberation Army Air Force fighter jet nagsagawa ng mapanganib na aktibidad laban sa eroplano ng Australia ayon sa impormasyong ating nakalap habang nagsasagawa ng routine daytime patrol ang isang P eight A Poseidon ng Australia noong Martes. Isang fighter jet ng China ang naglunsad ng mga flares sa taas at harapan ng eroplano ng Australian Air Force. Agad na kinundina ng Australia ang napakadelikadong ginawa ng People's Liberation Army Air Force. Kinumpirma naman ng Australia na wala namang nasaktan sa mga crew nito at wala ring naitalang nasirang parte sa kanilang eroplano. Matatatandaan na isang P eight A Poseidon ng Australia din ang ginamit sa multilateral maritime cooperative activity ng Pilipinas, Amerika, Japan at Australia nitong linggo lamang. Ganito kaya bang walang respeto ang China sa mga bansang alam nilang kaya nilang bulihin? Pero pagdating sa usapin ng mga paglapit ng spy plane ng Amerika sa Paracel Island at Hainan Island, wala namang ginagawang ganito ang China. Ibig sabihin takot sila sa bansang alam nilang gaganti at papalag sa kanila. Depensa ng China, wala daw permiso ang Australia na gumawa ng anumang aktibidad sa kanilang soberanya.
澳大利 亚 军机未经中 方允许，蓄 意侵闯中国西沙群岛领空，侵犯中国主权，危害中方国家安全。中方采取驱离措施，正当合法，专业克制。中方已就此向澳方提出严正交涉，要求澳方停止侵权挑衅，停止破坏南海的和平与稳定。
Ibang balita naman, China, napakasinungaling talaga ayon sa Armed Forces of the Philippines. Wala itong sinabi o ipinangako kanino man na kapag natapos na ang balikatan exercise noong taong twenty twenty-four, ibabalik na ng Pilipinas ang U S Typhoon Missile System. Ito ang naging pahayag ng Armed Forces of the Philippines matapos sabihin ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na paulit-ulit na lang na nilalabag ng Pilipinas ang mga pangako nito na panandalian lamang o temporary ang pag-deploy ng U S Typhoon Missile System sa bansa. China, takot na takot sa missile system ng Amerika.
Uh, presence nitong Typhoon missiles is for us to rehearse, no, uh, how to use it, how to deploy it, no? Pag tinitingnan natin yung logistical trains, paano yung probability of uh, transfers from one location to the other. As long as uh, we are using it for this training purposes and the, the commitment to use this uh, for our uh, exercises, no, nandiyan dyan siya.
Sa ibang balita naman, ayon kay President Trump, ang alyansang BRICS is dead. Ito ang kanyang mga binitawang salita sa media. Matapos magsalita si President Trump, napapatawan nito ng isang daang porsyentong buwis ang sinumang magtatangkang pahinain ang U S dollar.
About it now. They're afraid to talk about it because I told them if, if they want to play games with the dollar, then they're gonna be hit with a one hundred percent tariff. The day they mention that they want to do it, and they will come back and say, we beg you, we beg you not to do this. BRICS is dead since I mentioned that. Uh, BRICS died the, the minute I mentioned that. And I know, I remember when Obama and, uh, Biden in particular, I guess he said that, uh, oh, they have us over a barrel. They don't have us over a barrel. We have them over a barrel.
Commodore Jay. Tarriela may pasaring sa mga sinabi ng isang kongresista. Ayon kay Commodore Jay na baka absent ang nasabing kongresista nang ipinasa ng Kongreso ang R A one two zero six four, ang Maritime Zone Act ng Pilipinas, dahil dito nakasaad na merong West Philippine Sea.
Yung uh, posisyon ni uh, Congressman Marcoleta, ang sabi niya naman, atin daw ang uh, exclusive economic zone natin na to. Ang issue niya lang, hindi daw makikita sa kahit na anong libro ang salitang West Philippine Sea. Ang tanong ko naman sa kanya, kung naniniwala siyang atin ito, bakit bawal natin pangalanan? At kung hindi natin ito mapapangalanan ng West Philippine Sea, ano ang recommendation niya na itatawag dito? 'Di ba? And it's also worth mentioning, no, that the Philippine Maritime Zones Act na ipinasa ng Kongreso, if you're going to look at the Congress votes, no, members of the House of Representatives, wala doong nag-abstain at wala doong tumutol. Hindi ko lang alam kung absent si Congressman Marcoleta no nagbotohan dito. Kasi ngayon may comment siya dito sa Philippine Maritime Zones Act. So that is something that you should also ask Congressman Marcoleta, whether he was absent during the passage of uh, the Maritime Zones Act. Kasi as per record ng Congress, hinanap ko kung may nag-abstain ba o may nag, uh, nag-disapprove. Zero naman, no? Parang two eighty-four zero zero yata, eh. Parang ganyan. I'm not really sure. But nobody abstained, nobody disapproved the passage of the Philippine Maritime Zones Act. So meaning, if Congressman Marcoleta was present at the plenary for the voting of this bill, bumoto siya ng yes, unless absent siya.
Laban Pinas.